Atubang igdi, ho.
Atubang ki bini, oh. Bini, oh.
Ayan, mga katropa, mapagpalang gabi sa ating lahat. Pupunta na tayo sa Bicol. Babiyahe na kami sa Bicol ng aking asawa at aking anak. Ayan, kasama natin si Nike Nike. Nike, ano? What do you say? Siyempre, ayun yung ating ano, ayun yung ating karga. Laki ng karga natin, mga katropa. Ayan. Ay, dyan, dyan. Ay, hello. Yan, dito tayo ngayon sa terminal ng jeep, mga katropa. Tingnan mo, wait lang, wait lang. Tingnan mo yung ating sasakyan. Yan, dito yung aming sasakyan na jeep. Bali, may top load yan, mga katropa. Daming tao. Sa isang araw, isang beses lang bumabiyahe. Umaga lang. Yan, kita. Yan. Daming tao na. Mukhang taga San Ramon, no? <laughs> Ayan, ang gwapo kong taga San Ramon, no?
Gwapo. Una ang gwapo.
Ay, ang gwapo.
Kuya, no?
Unang babaero kang Daldagon.
Inay, grabe. Riwati.
Business, muna isang taon na.
Kaya kung ako na nag-ano, no, nagsabi ko, pero yung doktor wala.
Ayan. Yan ang daan sa amin, rough road.
Yan.
Hindi mo pag ato bang idiho.
Ato bang kibini oh. Kibini oh. Para dito kaya highway.
Parang habayan.
Yan, pwede na yan. Ayan na, karating na natin ng Bicol.
Aray ka, salming ko.
Ay. Si Mama.
Ang salming ko mabasag.
Pagan.
Ay, sapatos eh, walang hindi.
Si Kasi nakadema si Kasi oh.
Oh, di ba magay ng Bicol?
Oh, look at me daw.
Look at me.
Ano?
Ate Ray, look at me daw.
Look at me. Oh, look at me daw.
Look at me daw, sabi ni Kasi.
Oh. Tawa lang ano.
Iyo.
Ba't ang payat mo?
Hindi nagkakaning maluto.
Di mo yung gayat ni.
Bigat.
Ang bigat.
Ayun mga tropa, nakarating na tayo dito sa Bicol. Ayan na. Ayan na yung ating bahay dito sa Bicol, oh. Pagpasensya nyo na mga katrops, yan kapatid ko. Oh.
Hi!
Tapos ito si Mama.
Hi, Kapengyo!
<laughs> Oh.
Thank you! Dito na si GP.
Kasi. Ayan si ano, Crisel.
Hi!
Ha?
Ay. Hindi na magkakanat yan. Buli. Ano? Ayan mga katropa, may isda tayong ano. May isda tayo ngayon. Ayan. O, makita mo to kapingyo. Ito na ang isda. Pakita mo nga diyan. Ano, di ano, angat. Ay, ako na magangat. Yan. Ito. Grabe, ang sarap ito iihaw oh. <laughs> Grabe naman yan. Ito na. Ito na ang bumu.
Pana lang.
May tama.
Ayan oh. Ito yung gagamitin namin sa pagbablog. Spear fishing. Yan tinatawag na spear fishing. Bali ano lang daw to, ginawa niya lang. Ano lang, homemade lang na ano, na pana. Grabe ano, ang tibay naman talaga. Ang laki nito. Kaya mga katrops, oh, kung ganito ba naman tatama sa isda, iwan ko lang talaga. Kung mabuhay pa. Yan. Bali mag-ihaw kami ngayon mga katropa. Kararating lang natin galing sa ano, sa biyahe papunta dito. Bali ang inano natin na biyahe ay umalis kami doon ng alas 8 ng gabi, tapos dumating kami dito sa amin ng ano, alas 2 na ng hapon. Ganun kalayo. Oh, kapingyo, ito na kapingyo. Tingnan mo na yan oh. Uwi ka na ng Pilipinas. Mag-vlog na lang tayo. <laughs> Ayan. Daming bata dito mga katropa.
Si JB ah.
Ayan. Oh,
Pangit man kaya.
Huh?
pero ba si Junri oh? Fish. Oh, may fish oh. Oh.
Baka matinik ka dyan rin.
<laughs>
Para malinis lang yung pagkakaano no, dito.
Lilinisan na yung ano, huli nilang surahan tawag dito eh.
Teka, ay, ay, ay.
Unicorn fish.
Unicorn. Oh. Unicorn press sa English.
Surahan. Sikat din sa surahan. Tol.
So, yan mga katropa, papanoorin lang natin siya. Kasi siya yung the master.
Ayan mo.
Ayan, ako na. Ayan, sige.
Kakat mo na ganyan.
Oo. Ayan, nilagay na yung ano, yung surahan, ihaw sa apoy.
Ihaw sa apoy.
Ganito mag-ihaw dito sa Bicol mga katropa dahil kanya-kanyang pag-iihaw yan. Ihaw. Pero pag naluto naman yan, sigurado, lahat kakain. Yeah.
Pwede matagal.
Di pag ganyan, wag mo. Pag ganyan. Malayo masyado yan, hindi makikita yan. Bukas naman mga katropa, yung baboy naman yung pag-aanuin nila. Kakatayin kasi pala ano, piyesta pala dito sa amin. Bali, disperas na bukas, kakatay ng baboy. Merong isang baboy doon no, sa may ano.
Caption mo, fiesta.
Oh, happy Fiesta sa
Yung saro, ang dakula na malaki masyado yung isa.
Oh, second batch, katropa.
Yun, second batch. Ito na nga.
Oo. Na, tara.
Sigurado na yan, no? Grabe ba?
Third batch. Oops. Gutom na.
Gutom na ang lahat.
Wala pang sinaing. Gutom na, wala pang.
Ayun mga katropa, ito na yung ating kakainin, no? Oh, makita nyo naman talaga. Ito yung hinuli ng bayaw ko. Nung bago kami pumunta rito ay nanghuli na siya ng isda. Ito yung mga nahuli niya mga katropa. Wow. Sarap niya, no? Wow. Ayan, magbo-boodle fight tayo ngayon mga katropa para sulit ang ating kain. Masarap yan kapag marami tayo. Para <clears throat> talagang ubos naman talaga yan, ano? Kulang pa yan.
Katropa, kumakain kami.
Shout out sa'yo Kapingyo. Ito na oh.
<laughs> Sarap nito.
Oh, dami namin ulam.
Ito na si GP.
Wow!
Uy, si Sophia oh.
Pepe.
Lula, tabi niyo ko si Sophia dyan, Lula.
Eh, ilagay mo nga sa description mo sa ano, Joy Adventure saka sa ano, sa sila Harabat para mapansin tayo.
Salamat. Ah.
Yeah, sa description mo.
Dahil nadukot sa ano.
Malay mo makikulab sa atin.
Ah, pwede yan.
Makamot ta. Ang kamot ko.
Sarap, no?
Hmm? Kausawan, tao lang na plato, haluon.
Ayun.
Nag-irikisan ang kamot. Ay, putulan na lang kaya ito ngayon, dumalabaw sa plaza.
Yan to.
Putulan na lang kaya.
Tanghali mo na.
Tsaka si Sophia na.
Grabe eh. Kain na.
Yan ang tunay na budol fight.
Ang sarap ng sausawan mo.
Ayun, tadaan na si Nini sa kasi ano, si Lisin.
Kain na.
Listen, Ate Listen.
Ano? Itong magayon-gayon ang pag-aasal.
Ano ito tinago mo na? Bato lang.
Ay, saan ka? Tagas ko ito, kung sarap ko makapatan si Alonso. Putulan daw yan lang patada talagang kilisin sa nini. Tapos prito, tada naman. Prito.
Ang sarap.
O ba, kaya naman talaga si John Ray eh. Baso, kain ikaw dali.
Kumain ka lang kasi.
Kain ikaw.
Diyos ko naman. Daming ano eh.
Alo, pati ang kalat, yaw na sa simento.
Sarap.
Siwas-siwas.
Sarap nito oh. Karning-karni naman talaga ano. Talagang surahan na surahan.
Hindi yan sinasabaw ang toyo sa usawan mo.
Joy Adventure, ito na oh!
<laughs> Sarap.
Ah, iniinggit lagi mo Joy Adventure eh.
Umayos ka, ha?
Dire.
Kumakan ka na.
Subuan mo doon pa.
Ah, yun na eh.
Walang...
Luto.
Dahil ka na magkamay?
Ba, wala nagmamadaling kumain ah. Iya, video eh. Makikita ko sino matakaw.
Nakailang iyak ka na, nakailang iyak ka na. Diyos ko naman.
Alonso! Ito pa yung sumunod sa Alonso? Eh, pala si Alonso eh. Oo, oh, si Ate Job.
Jeff, mapicture ulit tayo isa.
May dumating pang ano?
Jeff, mapicture mo tayo isa pa.
May dumating na reinforce.
Mapicture mo na isa.
Lago na dyan.
Okay, ma'am.
Dali na. Haliyan mo ng pakuna yan dyan.
Eh, biluin na dyan, Jeep.
Piliin ng pakuna.
Ay, may solo man siyang ano, picture. <laughs> May tira na yun. May tada na yun.
Walang butas. Walang butas.
Maggamit na kaya.
Hindi nga ako napunta dyan sa ano.
Nagawa picture na.
Sarap talaga yung sa ano, no?
Kadakol ligo naman, yun naman sa ano.
May pahabol pa ano.
Salamat sa Moro Ami.
Oh, grabe naman. Walang muro. Yan ang trabaho ng cameraman. Kumakain ng tatrabaho.
Si kasi ang inat, ang toyo.
Diyan ka muna, kuya.
Ah, si Katrupa, Katrupa, magpakita ka.
Kain tayo mga kasop.
Siguro mananalo din yung nakapula.
Sino?
Hindi, panalo na yun. May panalo na dyan.
Ah, ganun.
Pinaglalabanan ng pera eh. Mga production number na lang pinaglalabanan. Yan yung mga minor award.
Ano na lang nanalo?
Ang ano dyan, ang first dyan, si ano, si yung nakaputi na gown.
Tapos sunod, ano? Ay, sino kumuha ng
Boom.
Kasi,
Pakwan na lang, ano daw, kaya pakwan.
Maghugas ng kamot. Maghugas ng kamot mga na.
Ha?
Ubus mo lang yung sausawan mo.
Sira mo na ba?
Grabe.
Ibo mo na kay.
Nagduwa-duwa pa ako.
Oh, ito na bukas.
Huwag mag-isip pa.
Gusto ko na. Taba. Hindi, agaw na nakakagalagan.
Suba ko nga ni. Sa mga aga na mo ubos ko. No?
Isay ang sa'yo natatadalagan.
Ayun, taba. Second round. Second round na ako mga katrop.
Kakan lang kamo ha.
Ako naman di mapapasarap sa ulam na to, iwan ko lang. Kung ganito ba naman kasarap ang ulam?
Iyo.
Una ko, magkaparaya ko ng lugar.
Ayaw mo na kaila?
Ano? Ano, Nay?
Pinapansin ko.
Ang sakit? Wala na.
Kaya mo kusulit man. Ikaw yung paborito mo,
Ma.
May toyo pa ba naman? Kaya nga, di ka na ako pang toyo doon.
Ano ya?
Sabi, tubig ka na?
Ya.
Anong tubig ah?
Ano to?
Ano sabi ah?
Maluto pwede oh. Ano kay kayanan? Mga
Yung ventilador lagay niyo sa ano, sa doon sa ano yan sa iba.
Kahit dito kan. Ito lang yan.
Ang inasahan namin isdang maliliit pero malalaki.
Grabe.
Sulit.
Batay ka.
Ano?
Ay, nakaraan kaya ganyan lang kaliliit.
Later?
Hindi pa nagtatapos ang ano. Second the bat.
May bagong ano sayang doon oh. Kanin kung wala ng kanin. Ano ba?
Uy, may pakwan pa din oh.
Hindi naman ako ang pakwan.
Hindi nakatropa.
Ano yan? Dito na ako.
Ano ba?
Si John Ray, tamang trip lang eh.
Inasa sa ano? Si Alonso, busog-busog na kang pakwan. Siram ka, kasi. Siram, Noy.
Ito ba?
Tulog naman talaga oh.
Napiting.
Ang daming kanin.
Bablog na kami.
Saan ka, Bia? Tapos ka na? May lang pa oh. Ay, may ano, pakwan.
Ito.
Pakwan. May pakwan ko ito.
May pakwan oh.
Dahil masupog. Kapamilya kita.
Kapuso.
Hindi, ayoko.
Grabe.
Hindi ko alam kung ba't nabagato, kung sa isda o ano.
Tingnan nyo, oh.
Ito, ilang
Parang tinik na lang lahat ata yan ah. Mga tinik-tinik na lang. Sulit. Ayan mga katropa, maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta sa aming YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aming YouTube channel mga katropa. Ayan. Sa amin ni Kapingyo, saka si Tonying PH yun. Bye-bye!